Ayan guys, oh, ang daming saging guys. Ayan, ayan. Sa amin yan guys. Ayan. Saka ito pa guys, oh, ayan. May bunga pa naman guys, oh, malaking bunga. Ayan. Ayan guys. Ayan. Yan guys, bahay yan ng ano ko guys, bahay yan ng pamangkin ko guys. Ayan. Ay, natumba ang saging guys. Oh. Ayan. Mabuti pa naman doon guys, wala. Ayan, wala, wala yan guys. Ayan. So, o, diba guys? Ayan. Ayan. Yan guys. Ayan, tanim yan ng asawa ko guys. Ayan yung mga saging na yan guys. Ayan, tanim yan ng asawa ko. Ay, init. Init pala. Sorry. Ayan. Tanim yan ng saging sa saging ng asawa ko guys. Ayan. Ayan pa guys. Oh. Ayan. Diba guys? Madaming tanim guys. Ayan pa guys. Tingnan natin dito guys. Ayan. Ayan guys. O ayan. Ayan yung saging guys. Saka, yan guys, yung nangka. Tanim yan ng asawa ko guys. Ayan. Ayan. Diyan kami guys, nagpako. Diyan. Ayan. Sinurvey lang natin guys. Baka nabali guys. Ayan. Ayan guys, oh, ang laki pa naman ng bunga guys. Ayan. Mabuti nga hindi na ano. Yan yung nangka guys na tanim niya. Saka itong lubi guys. So, ayan. Ito yung lubi guys. Ayan guys, oh, may bunga na. Yan. Sa amin yan guys. Ayan. Mabuti nga guys, okay lang. Hindi siya na ano guys. Ayan. Ayan guys. Ayan pa guys. Oh, ayan. Ayan guys. Sa amin pa yun guys. Ito ya guys, sa pamangkin ko. Ayan. Diyan guys, yung bahay nila dati. Kaso wala nakatira na nga dyan guys. Ayan. Ayan, ayan ang lubi guys. Oh, diba guys, ang ano lang. Baba lang guys. Oh, ayan. Ayan guys. Oh, ang dami pa namang bunga guys. Ayan. Diba guys? Ayan yung langka guys. Sa kanila din. Ay, may bunga din guys. Oh, ayan, may bunga. Tingnan, kita nyo yan guys. Ayan guys, oh, may bunga guys. Oh, ayan. Ayan, diba? Diyan kami kumukuha ng panggulay guys. Ayan guys. Ayan. Sa kanila, saka yung isa guys, sa kanila din yan guys. Sa asawa ko din yan guys, tanim nila. Ayan, ang mahaba na yan guys, kaso wala pang bunga. Yan yan guys, tanim niya, nila yan, ang asawa ko guys. Ayan. Saka yan guys, oh, ayan. Saka yung mga saging na yan guys. At saka doon guys. Ayan. Sa kanila tong lupa na to guys. Ayan. Yan guys, oh, ayan. Saka yan. At saka yan guys, oh, ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ay, may kalabasa pala dito.
Kalabasa pala dito. Hmm. May ano na pala siya guys. Ayan guys, yung tanim ng asawa ko na kalabasa guys. Akala ko hindi siya nabubuhay guys. Inano lang nili, ni, ini ano lang yan guys. Ayan guys, oh, may ano na. May bulak na guys. Hmm. Kaso hindi pa siya guys na ano, wala pa siyang nabubuo na bunga. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Mm. May ano pala siya guys. Malaki na siya guys. Ayan. Kaso wala pa siyang hindi pa nabubuo yung bunga guys. Ayan. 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 Ayan, may ano pala siya guys, nabubuhay. At saka yan guys. Ayan. Ayan. Yan, bayabas na yan guys sa kanila yan. Ayan. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Nag-survey lang tayo guys. Eh, tinignan lang natin guys kung hindi pa siya na ano guys. Diba yan yung bahay na yan guys, no? Nawa. Yan yan ang mga lubi na yan guys. Sa kani, sa, sa amin yan dati guys. Kaso naprinda. Kaya wala na. Yan. Hindi yung mga pinya din guys. So, ayan. Diba guys, ang daming tanim guys. Ayan. Kasi nga, kaya, kaya nga guys, pag mag-ano tayo, hindi tayo na problema, problema kasi nga may makakain naman tayo guys. Ayan. Ayan. Tinanim din yan ng asawa ko guys. Ayan. Ayan, kalibre na yan. Malaki na guys. So, ayan. Ito na yan guys. Malaki na siya. Ayan. Saka yan din guys. So, ayan. Saka dyan guys. Ayan guys. So, ayan. Kita niyo na guys. Ayan. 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 Tanim yan ng asawa ko guys. Dyan guys. Tindahan yan dati. Ngayon wala na guys. Kapitbahay namin yan guys. Ayan. Ayan guys. Ang laki na ng ano. Laki na ng mga tanim namin na kalibre guys. Ayan guys. So, ayan. Ayan. Ayan yung tanim guys. Ayan. Ayan guys. So, ayan. Ayan, diba? Ayan. Dito guys, may ano dito kaso wala na. Ayan, pinutol na namin guys. Ayan. Guys, kaya nga hindi tayo nagugutom guys pag ano, ayan ang mga kalibre. Ayan yung ano dito guys. Ayan, ayan. Ayan, diba? Daming kahoy guys.
Ayan. Tsaka yan, yung kalubi na malalaki na sila guys. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, walang katira dyan. Tsaka, ayan guys. Nagsurvey lang tayo guys sa ating tanim kung okay ba siya guys. So, ayan din guys. Ayan, ayan. Ayan. See? Ayan guys. Ayan. So, ayan. Welcome back sa ating YouTube channel for today's video guys. Mag-ano tayo sa ating tanim guys kung naano ba siya ng bagyo guys. Kasi marami kami tanim na saging guys kung napuputol ba siya guys. Kaya ayan. Samahan niyo ako guys sa aking pag